Kahit, kahit saan naman po.
Kahit saan.
Kahit saan naman po.
Left and right.
Left and right meron naman po ito.
Pag kasi nag-take tayo ng pulse yun, tingnan nyo para maano nyo yung pulse.
Eto oh.
Kasi pag nakapatong lang yan, meron kasing pulse na mahina. Lalo na kapag ang pasyente is unconscious, mahina ng pulse.
Mahina pa.
Hindi nyo na siya agad matetake pag idadampi nyo lang yung daliri nyo. Kailangan idiin. Huwag naman ng ganyan diin.
Pwede makahinga.
<laughs> Yung normal lang.
Sa baba na lang.
Ah, ngayon po, oh, mag-start po ako. Oh, nakasumbrero pa. Ang galing mo kaya yun, mag-head to toe assessment. Mag-head to toe assessment po muna. Ang head to toe assessment, mag-start po sa ulo, balikat, lower, ano, upper extremity to lower extremity.
Hindi ba ano?
Ganun po yung pag-head at ano, pag head to toe assessment.
Tuhod mo.
Tuhod ko ito. Yan. Hawakan nyo po mula dito hanggang sa ilalim.
Pero di na iangat.
Hindi nyo iaangat yung ulo ng pasyente, ha. Pag ganun lang, kamay lang. Yun.
Tapa-tapa lang.
Oh, head to toe assessment. Ah.
Kapaan.
Titingnan.
No sign of blood and D O T S. Ano po yung D O T S? Tinakil po sa inyo yun.
Tinakil kanina ni Sir Jeff.
Oo nga eh.
Ano po yun? Kasi hindi nyo ma-head to toe assessment kung hindi nyo alam ang ibig sabihin ng D O T S.
Determine, uh,
Alamin nyo po kasi kailangan nyo po ito.
Oo nga, kanina inano yan eh.
Pag yun po ay tinanong sa inyo, kailangan ma-assess nyo si patient na wala yun.
D O T S.
Kasi pwedeng halimbawa na nawalan siya ng malay. May nangyari lang pala sa katawan niya, hindi niya nakayanan yung pain.
Naman mati C P R Marte sa C P R.
<laughs> Ano po ang D O T S?
Deformities open tenderness and swelling.
Hmm.
Tama ba yun?
Oo, tama yan.
Deformity stands for D. O stands for open wounds. Tapos yung T stands for tenderness and S is for swelling.
Swelling.
Yun po.
T S.
Pag hawak niyo po rito sa likod, sabihin niyo, no sign of blood and D O T S. Hawakan niyo po yung tenga, yung mata, tingnan niyo po kung may raccoon eye siya. Yung raccoon eye yung nangingitim.
Mm.
Pag po magkaroon siya ng maitim dito, ibig sabihin meron siyang blood clot sa ulo. Mm. Hawakan niyo yung nose, titingnan niyo rin po siya. Ano ba tawag dito?
Bungot.
<laughs> Tangos.
Bridge nose.
Rose Bridge.
Ano niyo riyan, gaganyanin niyo yan. Titignan niyo kasi may time na nadudurog din siya. Lalo na kung sa mga aksidente siya nangyayari. Tapos hawakan yan dito. Ano po yung hinahawakan natin dito?
Pulso. Hindi po.
Hindi.
Jugular vein. Kasi once na ang patient is ah, na coma o kaya nawala na nagkaroon siya ng ano, tumatagilid po yan. Natagilid yan dito. Nade-deform po yung sa may Kaya tinitignan po yan dito.
Na-deform.
Sabihin na jugular vein is intact. Tapos sa shoulder, ganyan-ganyan ninyo pag shoulder, pababa. Hawak. Kapag lalaki, pag ganito, hanggang dito.
Pababa.
Nga. Baba. Nga. Yan. Pag babae, ganyan lang. Ganun. Hindi pwede dito kasi alam niyo na yun. <laughs>
Magnanasa.
Natapos na pa natin dito. Pagdating po rito, hawak lang po.
Baka
Ganyan.
Huwag sa gitna.
Huwag mo yung gitna.
Baka hawakan ko.
Kaya tatayo yan. Pero pag ano, ang pasyente is na may spine injury, nakatayo po yan.
Mabubuhay yan pag ginawa ka.
Pag may spine injury ang tao, tatayo, naka-erect talaga siya. Doon yung
Mhm.
Hmm, ganon.
malalaman nyo, hindi ko hawakan.
Hindi.
<laughs> Tapos dito po, sir, ganito lang po ha.
Yung ano, kamay.
Titignan nyo bakit natin ginaganto ang braso.
Baka may bali?
Oo, may fracture, may swelling.
Mm.
Para malalaman nyo. No sign of blood and D O T S. Lower extremity. Ganyan lang po yan.
Buti walang kiliti.
Mm-hmm.
Ubos na po.
Yeah. Parang ka nangangapa ka lang. Sa, sa paa po, tanggalin ko to ah.
Sige.
Baka may amoy.
Sa paa, pag may amoy, huwag nyo nang tanggalin. <laughs> Kailangan nyo. Ito po. Halimbawa, si patient is conscious.
Paboy mo medyas.
Sir, pakitulak po ang aking kamay. Ayan. Pag nag-respond siya, it means okay naman yung ano niya. Wala siyang deform sa mga binti niya. Tapos,
Na kasi.
<laughs> meron pa eh. Yun ang gusto niya.
Tapos,
Ito po, yung capillary po. Pipindutin po natin yan.
parang sa daliri, meron din po.
Oo.
Pag pinindot nyo po yung daliri nyo, namumula.
Tinitingnan po yan. Bakit natin tinitingnan?
O yung pasyente daw, kumukulit.
Ay, sorry po.
Palo palo.
Kasi nangingitim po.
Pag nangitim.
So, pag hindi yan bumalik agad, meron siyang problem sa loob. Oo.
Sa?
May, sa mga...
Sa?
Sa buto.
Sa buta.
Dali, dito
May mga fracture na nasa loob. Kasi meron tayong fractures, ma'am, sir, na hindi siya open wound, hindi nakikita. Magugulat lang kayo, maga siya. Closed wound. Yung pala, na-deform na yung buto niya. Ganun. Usually kasi marami sa mga accident, kalimitan, hindi siya open.
Yeah.
Oo. Pero balik siya. Nangyari sa akin yun, ako may bata. Kaya hirap ako lumuhod, promise.
Mhm.
Ayan. Okay, mag-start na po tayo ng C P R.